Sa kabila ng mga hamon sa seguridad at kapayapaan sa Bicol, nananatiling nakatuon ang nine I D sa pagpapatupad ng disiplina at katarungan. Patunay ito na aktibong gumagana ang kanilang justice system na nakabatay sa integridad, pananagutan at serbisyo sa bayan. Kamakailan, nag-convene ang General Court Martial sa nine I D ukol sa investigasyon at kaukulang aksyon sa ilang sundalong lumabag sa regulasyon.
Hustisya ang sigaw ng mga taong inuusig.
Sa halip na pagtakpan ng mga pagkakamali, ipinatupad ang patas at makatarungang proseso ng pagdidisiplina.
Batid ng Diyos ang katotohanan.
Ayon sa pamunuan ng nine I D,
Hindi natin kailangan magbulag-bulagan sa mga kasamahan natin na nagkakaroon ng pagkakasala, especially kung ito'y uh, mga grave abuse ng ating mga regulations and uh, bordering on criminal. Hindi natin na mamimaintain yung tiwala ng tao sa atin kung tayo ay tatakip, kung pagtatakpan natin yung ating mga tao. Kailangan natin ipakita doon sa ating mga tao na gumagana yung proseso ng hustisya, ng justice system sa ating uh, organization para malaman nila, no, that they have to face consequences.
bahagi ng kanilang internal justice system ang regular na court-martial proceedings at pinalalakas din ang Inspector General, Judge Advocate General Services at Division Provost Marshal upang matiyak ang transparency at accountability.
Uh, meron tayong mga pamantayan na dapat sundin at ito yung dahilan kung bakit umiiral yung tinatawag nating military justice system para ma-ensure yung uh, disiplina sa ating organisasyon. Hindi pumapayag ang ating Armed Forces of the Philippines na magkakaroon tayo ng mga active na sundalo na merong issue ng patungkol sa paglabag ng disiplina ng uh, batas militar.
Hindi lamang disiplina sa tauhan ang patunay na gumaganang justice system. Sa mga counterinsurgency operations, isinasaalang-alang ang karapatang pantao alinsunod sa international humanitarian law at may pakikipag-ugnayan sa Commission on Human Rights sa mga reklamo ng sibilyan.
Para malaman din ng mga sibilyan na meron silang avenue para makapagreklamo at uh, avenue kung saan na uh, makakamit sila ng hustisya na kailangan nila outside doon sa mga courts ng uh, pinagpapailan nila ng kaso. Kailangan natin ipakita sa mga tao na hindi natin sinasanto yung mga kasamahan natin na gumagawa ng mali. We have to punish them also. At alam naman din yan ng sundalo na lahat po ng pagkakamali ay pinaparusahan.
Ang bukas na investigasyon, mabilis na pagtugon sa reklamo at pagpapanagot sa lumalabag ay patunay ng epektibong justice system. Sa panahong mahalaga ang tiwala ng publiko, ipinapakita ng nine I D ang tunay na serbisyo, patas, makatarungan at responsable.